Good morning mga kuys yan. Meron tayo ditong Ballrace yan ng Click 125. Sa mga gumagawa ng ganito, wag naman sanang ganito mga kuys. Kasi kawawa din naman yung customer. Huwag niyo naman sana sinsilin. Yan, sininsil to. May nabuksan na to ng iba. Sana wag naman ganito mga kuys yan. Maganda invest kayo ng proper tools. Magkano lang naman to. Ayan yung ganito sa akin. Ito yung ginagamit ko eh. Yan, yan. Kasi kawawa din naman yung customer. Kawawa din yung gagawa. Yan, ang pangit kasi tingnan eh mga kuys. Yan. Huwag niyo sisinsilin mga kuys. Yan. Kano sa Shopee meron nito. Nakakabili ng ganito. Proper tools. Yan. Ayan eh oh. Sinsil-sinsil talaga eh oh. Parang ginawang jack ano eh. Parang jackhammer eh oh. Ano, ano. Ayun, nag-adjust lang tayo dito ng Ballrace kasi concern ni customer. Maalog yung kanyang unahan. Chinek ko yung bearing sa gulong, okay naman. Tapos, chinek ko tong pinaka-tipos niya. Tapos, hinawakan ko sa shock, inuga ko. Ayun, may uga siya. Siguro kaya ito'y ginanon, walang proper tools. Yung ano, walang proper tools. Sininsil yan. Or hindi binaklas to. Yan, hindi to binaklas. Kasi pwedeng walang proper tools or hindi binaklas. Yan, kasi pagka namang hindi mo babaklasin tong mismong ano, kaya sisinsilin na lang yan. Iaangat lang yung taas. Tapos, syempre meron yung bearings dito, meron yung batok eh. Yan, sinisinsil. Hindi naman kasi kakasya ang liyabe katala dito eh. Yan. Ay, maganda mga kuys yan, mag-invest kayo ng ganito. Mura lang naman to, parang 300 to 400 lang ata bili ko nito. Yan. Matagal ko nang ginagamit ito mga kuys. Tapos yan, tiningnan natin kung may tama yung Ballrace. Inigpitan ko siya eh. Yan. Sa ngayon wala, smooth na smooth siya eh. Smooth na smooth siya. Yan. Okay naman siya. Yan. Tapos iigpitan na lang natin ito. Kasi kagandahan kasi dito mga kuys, pag ito yung gamit mo. Sininsil kasi ng gumawa, kaya hirap ipasok ng nut. Pupukpukin natin na konti. Yan. Yan.
Kasi kagandahan dito, mahaba na to eh. Yan, mahaba na to. Oh. Tapos, anuin mo lang, birahin mo lang ng power handle, okay na. Yan. Yun, sa mga gagawa mga kuys, huwag naman sana ng ganito. Invest kayo ng ganitong tools mga kuys.